Ay, sa ano? Ba, hindi, sa...
Lawasan.
Tektek, anong barangay nakakasakop po?
Norzagaray lang eh.
Ah, hindi, baka Bakas. Kalapit ng Bakas.
Baka Bakas.
Bakas Kanyakan yun eh. Bakas, tapos Kanyakan. Yun ang magkatabi.
Norzagaray yan dito.
Norzagaray doon. Dito kasi, ano to, ah, San Lorenzo.
Ah, dito tayo. Isang mapagpalang umaga sa inyo lahat mga idol at welcome muli sa aking channel. Kumusta kayong lahat? Sana ay nasa mabuting kalagayan kayo ngayon lahat mga idol, okay? So, nandito tayo ngayon sa Norzagaray, Bulacan at ito yung first time ko na makarating dito mga idol. Tayo ay pupunta sa uh, Lawasan River na isang uh, paliguan daw, isang ilog na uh, libre daw ang libre maligo dito sa ilog na to mga idol, dito sa Liwasan River, ah, Lawasan River. Sorry. At uh, hindi tayo nag-iisa ngayon, mayroon tayong mga kasama. Ito nga sinundan natin ay si Sir G at yung uh, nasa unahan niya ay si Sir Mac. So tatlo tayo ngayon mga idol. Samahan nyo kami sa aming uh, pag-explore dito sa lugar ng Norzagaray, Bulacan.
Okay, so ito na siguro yung pinakapalengke dito sa Norzagaray mga idol na sinasabi nila. At kailangan namin na tumigil muna panandalian dito para makapamili kami ng aming mga kailangan na lulutuin pagdating namin doon sa area kung saan tayo pupunta ngayon, alright?
Ito na yung pinakapalengke. Eh, ito na yung pinakapalengke na Norzagaray.
Ha? Oh, ito na.
Ito na. So dito na tayo bibili. Ha?
Ha?
Dito na tayo bibili.
Oo.
So ito na ngayon mga idol, at tara samahan nyo ako sa loob ng palengke para makapamili na tayo ng ating uh, kailangan na bilhin.
Morning. Saan po yung isdaan? Mayroon na. Bukas na ba?
Okay, so tara mga idol, uh, una nating uh, hanapin yung uh, limpo ng baboy. Tapos uh, pagkatapos nun ay uh, isda naman, uh, talapia siguro para pang-ihaw na lang pagdating natin doon sa area.
Dito tayo sa palengke ng Norzagaray mga idol.
At bahala na rin yung dalawa kong kasama doon sa iba pa naming uh, kailangan.
Ah,
Uh, tuka-tuka na lang kami dito mga idol. Kumbaga hati-hati na lang kami sa aming uh, mga kailangan. Uh, ayan, sumilip pa si ate sa atin. <laughs> Sinilipan niya yung mukha natin mga idol. <laughs>
Magkano, sir?
mm, magkano isang kilo? One,
three forty. Talim puso, one sixty.
mga, mga, mag- mga ilan ba isang kilo?
Buto. Isang kilo mo, tatlo. Hanap kita, ay, hanap tayo manipis para marami. Yan, tinan mo, B, parang kulang pa yan. Konti na lang. Ah, konti na lang. Ito, sir, kunin nyo na. three one five lang po.
Ah,
three one five. Manok, sir.
sige, okay na yan.
Okay na po. Chop po ba yan?
Oo. Hindi pa ang ihaw eh.
Okay. Pang-ihaw na po.
Okay, so nakabili na tayo ng limpo ng baboy mga idol at punta naman tayo dito sa may mga isdaan para tilapia naman sunod nating bilhin.
Gaano ba kalalaki?
So ayan, kinandos na ni ate yung kanyang mga panindang tilapia para maipakita sa atin mga idol, oh.
May malalaki naman, sir. Yung apat ito, sir, mahigit na isang kilo.
Mga apat.
Opo. Apat, ang apat nito, mahigit isang kilo.
Magkano isang kilo niyan?
one forty lang po.
one forty?
Yes. Ilang kilo po ba? Try natin. Ayan, one six seven po.
Ah, gawin mong lima ate.
Limang piraso.
Aha. Ay, malaki. Yan.
two seventeen.
Okay, yan na.
Pang-ihaw to, sir?
Oo. Tang tanggalan ng bituka na at saka hasang, no?
Ay.
Op. Padubli na lang tuyo ng plastic, te. two seventeen, no?
Opo. Thank you po.
Okay, sige.
So okay na mga idol, balik na tayo sa mga kabady natin.
Mga idol.
Let's go!
Malapit naman yun dito, Je.
twenty minutes pa.
Winis mo? Sino nag-wish? Yung Lawasan? Law Lawasan River.
Lawasan, ano ba yan?
Pagka hindi natin magustuhan, dilipat tayo ng bit-bit. Sir? Oo. <laughs> Hanap tayo ng magandang ilog.
Tamang bitbit. Op,
Ano, ah... Uh, Lawasan?
Lawasan?
Oo.
Ano yun, sa Garayo?
Norzagaray?
Lawasan,
Lawasan River po. Norzagaray. Dito, dito, sa kaliwa.
Sa mga pupunta Bakas, Kanyakan.
Lawasan po.
Lawasan.
Lawasan River.
Ay, sa ano? Ba, hindi, sa...
Lawasan.
Tek-tek, anong barangay nakakasakop po?
Norzagaray lang eh.
Ah, hindi, baka Bakas.
Ah,
Kalapit ng Bakas.
baka Bakas.
Bakas Kanyakan yun eh. Bakas, tapos Kanyakan. Yun ang magkatabi.
Norzagaray yan dito.
Norzagaray doon. Dito kasi, dito, ah, San Lorenzo na.
Ah, dito tayo.
Dito kayo. Kasi barang nasasakop doon. Norzagaray, barangay.
Tara, go.
Alright, so sa wakas mga idol ay dumating na rin tayo mismo dito sa area ng uh, Lawasan River. At ayan, makikita na natin yung pinakailog mismo ng Lawasan mga idol.
Ito yung Lawasan River mga idol.
Diyan tayo ngayon. So iniwan na namin yung aming mga motorsiklo dito sa itaas ng kalsada at bababa tayo doon mismo sa pinakailog dahil uh, hindi makababa yung aming mga motor dahil uh, ang daanan ay tulay lang ng tao mismo mga idol.
Baba na tayo doon sa mismong pinakailog.
Alright, so ayan, uh, nahuli tayo, nauna na yung ating mga kasamahan doon sa ilog. At yan, makikita natin si Sir G R na hinugasan na niya mismo agad yung ating talapia na siyang ating iihawin mamaya. At si Sir Mac naman ay nakapaghiwa agad siya ng mga sibuyas at kamatis. At yan, namarinate na niya agad yung limpo na ating binili kanina ah, para pangihaw mga idol. At yun, may binili pa sila ng talong mga idol na para ito sa pangalmusal namin mga idol. Sarap niyan mamaya. At uh, hindi ko alam kung anong luto nila na gagawin dyan sa talong na yan. So yan, busy-busy yung mga kasama natin. Uh, ito yung uh, ulamin namin ngayon. Uh, lalantakan namin ngayon.
Talapia, talapia.
Yan. Yan.
Good morning, good morning.
Yan.
Morning. Mag-ihaw tayo ng talapia, ha.
Oo. Yan.
Mamaya.
Kaway-kaway naman dyan mga sir. Yan. Si Sir G R saka si Sir Mac.
So ayan, naihaw na agad nila ni Sir Mac yung tilapia na ating nabili kanina mga idol at siguradong ang
Ito na, inihaw na natin si tilapia, oh.
Yeah.
sarap-sarap niyan mamaya. At yan, silipin nga pala natin yung ating kalangitan ngayong umaga mga idol at mapapansin natin na medyo maulap yung kalangitan natin ngayon mga idol. At mapapansin ninyo sa aking video na ito sa bandang ibaba ay ito na yung uh, tinatawag nila na Lawasan River dito sa Norzagaray, Bulacan mga idol. At dyan tayo magtampisaw mamaya kasama na ating mga kasamahan at sana lumabas na si Haring Araw para hindi na gaanong malamig yung tubig dyan sa ilog na yan mga idol. Okay, so ayan, samahan nyo kami mga idol sa aming adventure dito sa uh, Lawasan River sa may Norzagaray, Bulacan.
May dala ka pala sandok na medyo malaki-laki. Pangsabaw pa.
Ang sabaw yan, panlaban yan.
Malalim.
Kinulang tayo sa toyo eh.
Parang basa pa rin. Parang basa pa yung daanan natin.
Basa, basa pa.
Ayun oh.
Ah, matutuyo rin. <laughs>
Okay lang yung basa, wag lang yung wag lang yung tuyot.
Salamat tayo. <laughs> Lord, maraming maraming salamat po sa pagkain na inyong binigay dito sa harapan. Basbasan mo ito, Panginoon. Ito sana magbigay lakas, makadagdag lakas sa aming mga katawan at magpagaling sana sa lahat na aming sakit karamdaman. Ito po ay aming pinasalamatan sa pangalan ng iyong anak, Panginoon Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo at Pasalanggan. Amen.
Ayan.
Okay! Chibo ka na!
Ano? Ano?
Come on, let's eat.
<laughs>
Oh, kala ko hiwain nyo.
Oh, let's eat. Hindi na ah.
Alin?
<laughs> Yun.
Ayan? So yan, yan yung uh, ano namin, ulam namin, no?
Baso na. Wala eh, wala kaming pera eh.
Mayroong inihaw na talong, itlog na maalat na may bagoong, <laughs> saka talapia na inihaw, at
Talap yan, talap, talap. Ano yun?
Tilapia.
inihaw na pork,
Tilapia ni ano.
pork and beans. Ah, mayroon pa kami. Ito ba, may itlog pa kami.
Meron pa doon.
Ayos!
May inihaw pa doon.
Almusal pa to mga idol.
Mamaya tanghalian, yun na rin yun.
Ah. Ito pa rin. <laughs>
Pa rin.
Saan plato mo kanin din daw mga lagay ng ano, yung itlog, ano, balat. Okay. Ano yung magdala?
Hmm.
Hmm?
Shout out lahat sa mga taga P G family.
Shout out sa misis ko. Mamam lang kami ha.
Oh, no, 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 no. Shout out mo.
Shout out kay misis.
Shout out. <laughs>
Shout out kay Sir Rico Fornia. Hello idol. Shout out sa iyo at sa pamilya mo. God bless.
Hindi ako.
At pa shout out yung bagong subscriber. Siyempre sa lahat na rin ng aking mga subscribers, mga followers. Shout out sa inyong lahat.
Sarap dito, kami lang tao.
Ha?
Yung iba oh.
Ano?
Solo, solo natin.
Ano na?
Resort niya na to.
Si Rosby.
<laughs> Pumunta rito.
Tayo, hanapin nyo lang si Kuya Rosby.
Sabi niya yung pangalan ko. <laughs>
Yun yung pangalan. Ah, ano na.
Magkano daw ano? Cable three hundred, no?
Hmm.
three hundred?
Hmm.
Take care.
Dapat pala, dalang chinilas, no?
Hmm. Naisip ko na yun, nakalimutan ko na eh.
Ang sabi mo, mawater, kaya nag-talk na lang ako eh.
Akala ko okay na yung dala-dala ko eh.
Ha?
Happy Chinese New Year!
Sayaw darling, sayaw darling. Ipakita mo ang iyong galing.
Katuwaan lang to ah.
Sayaw.
Wala personalan to ah.
No copyright po yun ha.
Ha?
Sayaw darling, sayaw.
No copyright.
Wala, no copyright po.
No copyright.
No copyright po yun.
Kala ko, makapal na yung mukha ko paglasing eh.
Hmm.
Hindi pa rin pala.
<laughs> Walang pala mo, boy.
Oo, wala.
<laughs>
Iso yan.
Oo, lagi. Init nga lang mukha ko eh.
Gana.
Okay, so ayan mga idol, uh, Happy Chinese New Year po sa inyong lahat, sa ating lahat. At uh, yun nga, ngayon ay February nine, so sineselebrate natin dito sa Pilipinas ngayon ang Chinese New Year. So uh, kami, kaming magkakaibigan, magkakabarkada sa trabaho, magkakasama kami sa trabaho ni, uh, ni Sir G I, yan Sir Kaway Kaway, ni Sir Mac, yan. Uh, ay nagkasundo naman na uh, dito namin na uh, i-celebrate yung aming Chinese New Year dito sa ilog ng Lawasan River dito sa Norzagaray, Bulacan.
Ang holiday. Ang holiday namin, holiday.
Alright, kasi matagal din namin na nami-miss yung mga ganitong uh, mga uh, pagkakataon o ganitong mga adventure, mga idol. Alright, so tanungin din natin itong ating mga kaibigan, ating mga kasama, kung ano din ang masasabi nila sa pagkakataon na ito na na-experience nila ngayon dito sa dito sa ilog ng uh, sa tabing ilog ng Lawasan uh, River sa Norzagaray, Bulacan. So unahin natin si Sir G R muna, si Sir G R. Kung ano ang masabi niya. Okay, sir, uh, ano masabi mo, Sir G R?
Sabi ko lang, ah, maganda rito sa lugar na to. Ah, tahimik, peace, peaceful, ah, ang lamig ng tubig, tsaka malinis. Pero kung, kung pupunta kayo dito, mag-ingat lang kayo kasi yung mga bato, ang madulas. Ah, oo.
Madulas, no? Mal malumot. Medyo malumot.
Mm, konting ingat lang. Pero, um, so, ah, oh, okay, solid, solid.
Okay, sulit, no? Ah, libre, walang entrance pero mayroong bayad <laughs> yung table.
Mm, libre. Mm. Oh, bahala ka na kung magkano yung sabi ni nanay dun sa taas.
Oo, ah.
Bahala ka na magkano about.
Oh, pero pinaringgan kami kanina three hundred daw. <laughs> Okay lang yun.
Okay lang yun, ah, problema. Basta, basta ano, basta ma- goods naman eh.
Kayang-kaya sa bulsa, di ba? Oo. Dahil, oo, oo.
Okay naman, ah, sulit naman, oh, maganda.
So, uh, maliban dyan, sir, ano pang uh, medyo maganda na sa palagay mo na ano natin, experience ngayon dito?
Ay, yung ano, mm, yung ano,
So napaka ano, no? Ah, napaka private yung ano, hindi ganun ka hindi ganun ka kumbaga kagulo yung lugar.
oo, oh, matahimik na eh.
Nagaya sa ibang mga pasyalan, no?
Oo.
Medyo tahimik.
Tsaka ano, yung ano niyan, yung bonding natin tatlo, yun ang importante doon, yung bonding natin.
Hmm, yun, oo. Yun yung pinaka ano. Okay, so anong ah, ano pang ah, bilang ah, panghuling ah, ano masasabi mo sa natin?
Kasi,
Mga idol natin, mga guy, ah, ah.
ang mas, eh, mga idol ah, mga masasabi ko, ah, kung ano, kung gusto nyong laging masaya ang buhay nyo, ah, isa lang ano gagawin nyo, huwag kayong malulungkot.
Ah! <laughs> Yes, ay, yes, salamat tayo.
Salamat mga idol.
Yan. So, <laughs> yan mga idol, ang ganda. Ang ganda ng ano natin. Ang ganda ng pahayag ng pananalita ng ha, kasama natin na si Sir J.
Yun ang masasabi ko. Kung gusto nyo happy ang buhay nyo, huwag kayong malulungkot.
So ngayon, ah ah, si Sir Mac naman. Si Sir Mac naman nahinga natin ng ah, kunting ah, ah, kunting pananalita kung anong ah, masasabi niya sa experience natin ngayong araw.
Yun yun. Tama ano, di ba? Kung gusto nyo happy ang buhay nyo lagi, huwag kayong malulungkot.
Okay, sir. Ah, si Sir Mac. Oh, ayan. Oh, tawa na tawa si Sir Mac eh.
Ano po yun?
Oh, oh, okay. So, ayan sir. So, ano ngayon ang ah, masasabi mo, sir?
Ah, based on my first experience here, ah, it is very highly recommended places.
Puta, English. Yun. Oo.
You know that
Oh, spoken dollars yun, sir, ha?
for the family, for friends,
Ah, <laughs> ay, yan na.
Yan. Oo, tama, tama, tama.
Yan ako sa loob ni Sir Mac eh. Oh, oh.
for your colleagues.
Iyan, oh.
Ang sarap eh.
Oo.
Sarap.
Ano, pag swimming ko ron, nawala yung lasing ko eh.
<laughs> Bakit lasing ka ba, sir?
Lasing na ako kanina.
Lasing ka?
Oh, nawala eh.
Oh, wow.
Malamig, malamig, malamig.
Ba't ang daya mo ha?
Oh.
Nalasing ka? Ba't kami ni Sir J, hindi kami lasing?
Ang sarap ng tubig eh. Fresh na fresh.
Ha? Na, na?
Eh di kayo uminom eh. Ako lang ang pinainom nyo. Bakit ganon?
Grabe.
Ah, so, so, ah, anong masasabi mo at ma, ah, pwede mo ba na bigyan ng idea yung ating mga mga nanonood, yung ating mga idol ngayon, mga ah, mga followers sa YouTube at saka sa Facebook?
Final message.
Napakadali lang puntahan. Lawasan River. Makikita nyo kagad sa Waze or Google.
Pwede nila i-Google or Waze.
Maybe one and a half hours from Manila.
Okay. Yun, no? Oo. Basta walang traffic.
Travel to here. Ang sarap.
Oo.
Walang ka-traffic-traffic. Walang kalubak-lubak.
<laughs> Kasi madilim pa tayo pumunta dito.
Masaya-saya. Yeah.
Okay.
Yeah.
Ah.
Uh,
Ah.
Ayos yun, ah.
you know the, if you want to experience the environment, it's so very wonderful.
So, ah, ah, ah. <laughs> So, ayan, ayan.
Wonderful. Really wonderful.
Ah, <laughs> okay.
That's all.
That's all.
Okay, so ayan mga idol, narinig natin yung mga pahayag ng ating mga kabady, mga kasama natin ngayon na si Sir G at si Sir Mac. At uh, yun nga, uh, kung gusto nyo na ma-experience, masubukan ninyo itong uh, uh, experience namin ngayon. So try nyo na mag-explore mga idol at uh, magpasyal-pasyal sa mga magagandang pasyalan, hindi lang dito sa area na to sa Bulacan, kundi napakaraming magagandang pasyalan na makikita natin sa buong Pilipinas mga idol, mapa-Luzon, Visayas at Mindanao ka man. Alright, so ayan, uh, maraming maraming salamat po talaga sa inyo, sa inyong panonood sa video ko na to at sa lahat na aking mga video, sa lahat na aking mga followers sa Facebook. Maraming maraming salamat po sa inyo sa patuloy ninyo na pagsuporta sa aking channel, sa aking Facebook page, at lalo-lalo na rin sa aking mga subscribers sa YouTube. Uh, maraming maraming salamat po talaga sa inyo sa patuloy nyo na pagsuporta sa aking munting channel sa YouTube. Alright, so ayan, hanggang dito na lang. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel mga idol, pakipindot na lang na ating subscribe button at paki-like, paki-share na aking mga video at paki-hit na rin na ating uh, ng uh, notification bell para maging updated kayo sa mga susunod at mga bago kong video. Okay, so hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat ulit. Bye bye. God bless sa ating lahat.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
Ade.
We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.